Bumukod na ng tirahan si Kimberly. Paano ba naman kasi ay madalas siyang pagmalupitan at paghigpitan ng kanyang ama na si Mang Ambrosio matapos nitong malaman na meron na siyang nobyo. Ayaw na ayaw kasi nitong pumasok siya sa maagang pakikipagrelasyon at ang gusto lamang nito ay magtuon muna siya sa kanyang trabaho. Ngunit sa edad niyang twenty-four anyos ay masyado na siyang nasasakal. Hindi na kasi siya ganoon kabata para paghigpitan ng gusto ng kanyang ama. Kaya't ipinaglaban niya ang pagmamahalan nila ni Resty. Total ay sweldo lang naman ang habol sa kanya ng kanyang ama na siyang ginagamit nito sa pagsusugal. Kaya't nagtanan na lamang sila ni Resty. Matapos nilang gawin iyon, ay nagrenta sila ng bahay. Masaya silang nagsama sa isang bubong. Kaya't noong nagdalang tao na si Kimberly, ay hindi na siya nakakapagtrabaho. At sa halip, ay ang gumagawa na lamang nito ay si Resty. Subalit makalipas lamang ng isang taon, matapos niyang makapanganak, ay iniwan rin siya ng lalaki. Meron na kasi itong ibang babae. Ayaw niya namang maghabol dahil ayaw niyang pilitin ang kanyang sarili sa taong hindi naman siya gusto. Kaya't kahit mag-isa na lamang siya sa buhay, ay tiniis niya ang lungkot at pangungulila para lamang mabuhay ang kaisa-isa niyang anak. Dumidiskarte siya ng kung ano-ano para lang makaraos, katulad na lamang ng paglalabada sa kanilang mga kapitbahay. Kaya naman kahit papaano, ay nakakabili siya ng panggatas ng kanyang anak at ng kanila na ring pagkain. Isang araw, habang abala siya sa paglalaba, samantalang ang anak naman niya ay iniwan niya sa kaibigan na bumisita sa kanila, ay meron siyang nabalitaan kay Mang Felipe. Itong si Mang Felipe ay taga sa kanila dati. Subalit lumipat na ito sa lugar din na kanyang kinaroroonan ngayon. Ayon dito, ay panay raw sa paglalasing at pagsusugal ang kanyang ama. Mas lalo raw lumala ang masamang bisyo nito magmula nang mawala siya sa kanilang bahay. May trabaho naman raw ito ngunit napupunta lamang sa paglulustay. Napailing na lamang si Kimberly at ang kanyang sagot kay Mang Felipe ay wala na siyang pakialam kung ano man ang gustong gawin nito sa buhay. Basta't siya ay hindi na babalik sa poder ng kanyang ama. Kaya naman matapos ang kanilang pag-uusap, ay nagpaalam na rin sa kanya ang matanda.
Kalaunan ay natapos na rin siya sa paglalaba sa pagpatak ng hapon. Kaya naman nagpasalamat siya sa kaibigan niya na si Edna. Walang anuman yun, friend. Alam ko kasi kung gaano kahirap ang maging single mom. Teka, kailan mo pala ipapabinyag itong si Arthur? Usisa pa ng kaibigan. Sa susunod na taon pa, friend. Wala pa kasi akong pampabinyag eh. Tugon niya naman rito. Maya-maya pa ay napabuntong hininga na lamang si Edna. Kailan ba kayo magkakabati ni Tito Ambrosio? Mahirap ang may samaan ng loob sa isang pamilya, lalo na't kayo na lamang dalawang magkapamilya. Matagal nang pumanaw si Tita Rosa, kaya dapat ay magkaayos na kayo. Suwestyon pa nito sa kanya. Iyon ay kung magbabago pa si Papa. Paano ba naman kasi, pinagtatrabaho niya ako para lang sa sugal at luho niya. Mabilis niyang sambit rito. Dahil dito, ay hindi na siya pinilit pa ni Edna at nagpaalam na itong uuwi na sa kanila. Kaya't si Kimberly na lang ulit ang umaasikaso sa kanyang anak. Sa totoo lang, ay miss na miss na niya ang kanyang ama sa halos isang taon ring na pagkawalay rito. Pero pinipigilan niya ang kanyang sarili dahil sa kanyang matinding sama ng loob dahil sa ginawa nitong pananakit dati sa kanya. At isa pa, ay gusto niyang magkusang loob ang ama na humingi ng tawad sa kanya. Yung tipong ito na mismo ang lalapit sa kanya. Handa naman kasi siyang magpatawad basta't makikita niya lang dito ang pagiging sinsero. Kinagabihan, nang matapos na ni Kimberly ang lahat-lahat ng gawain at kumain na rin siya at ganon rin naman ang kanyang anak, ay napagpasyahan niya ng humiga. Yung duyan naman kasi ng bata ay malapit sa papag niya. At dahil hindi agad siya nakatulog, ay binuksan niya ang kanyang Facebook account. Sa di malamang dahilan, ay in-stalk niya si Resty. Halos madurog na lamang ang puso niya sa nasilayan dahil masayang masaya ito kapiling ang buntis na bagong kinakasama. Nakita niya pa sa ilang litrato nito na nakakapamasyal ang mga ito sa magagandang lugar. Mukhang maganda ang trabaho ngayon ni Resty. Subalit magmula nang iwan siya nito, ay hindi man lang ito nag-aabot ng sustento para sa kanilang anak. Sobra siyang nasasaktan kapag iniisip niya iyon. Pero kailangan niyang maging matatag at tanggapin na lamang ang pagkatalo. Mawalan man ng ama ang kanyang anak, ay gagawin niya ang lahat para lang maigapang ito sa buhay. Pinatay niya ang kanyang cellphone at natulog na lamang. Magmula nito, ay mas dinadamihan niya pa ang pagtanggap ng mga labada at mabuti na lamang ay laging bumibisita si Edna, kaya naman ito ang tagapagbantay sa bata. Isang araw ay nagtungo si Kimberly sa S S S para mag-loan. Gagamitin niya kasi ito para sa maliit na negosyo. Nang bigla na lamang tumawag si Edna.
Ayon dito, yung tatay niya raw ay lumusob sa apartment. Hinahanap raw siya at nanghihingi pa ng pera. Sinabi niya sa kabilang linya na magpatawag ng barangay upang umalis na ito sa apartment. Bagay na ginawa naman ng kanyang kaibigan. Nang tumawag ulit ito sa kanya sa cellphone, ay binalita nitong umalis na ang kanyang ama sapagkat dumating na ang mga tanod. Kaya naman nakahinga na ng maluwag si Kimberly at pagkatapos niyang mag-loan ay umuwi na siya sa kanila. Muli siyang nagpasalamat kay Edna dahil sa pagbabantay nito sa kanyang anak. Naku, wala yun. Para saan pat balang araw ay magiging pangalawa akong ina ng batang yan. Siya nga pala, mag-apply ka kaya ng panibagong trabaho, friend. Para naman hindi na paglalabada yung ginagawa mo. Nakakapagod kaya yung pinagagagawa mo. Sambit pa nito. Saka na kapag may magbabantay na kay Arthur. Wala kasing mapag-iiwanan eh. Alam kong madalas ka ring busy. Sa totoo lang, gusto ko rin na maghanap ng panibagong mapapasukan. Nakaka-stress rin kasi yung paglalabada. Kaya nga ako nag-loan sa S S S eh. Para naman makapagnegosyo kahit maliit lang. Kasi kahit naka-washing machine pa yung paglalabada ko, pero tambak naman, ay nakakapagod rin talaga. Hayaan mo, babalik ulit ako sa pagiging call center agent. Nakangiting tugon naman ni Kimberly. Maganda yung ideya mo na pagtitinda. Para naman may pangsustento ka sa bata. Natutuwang tugon naman ni Edna. At nagpaalam ng uuwi sapagkat may gagawin ito sa kanilang bahay. Mabilis na lumipas ang mga araw hanggang sa isang tanghali ay may tumawag sa kanya na isang staff sa kumpanyang pinasukan niya noon. Hindi muna siya naglabada nito dahil binabantayan niya ang kanyang anak. Kahit nga pagpapatayo ng maliit na sari-sari store ay hindi niya na itinuloy. At ayon raw sa kanilang boss, kung ready na siyang pumasok ay laging bukas ang opisina nito para sa kanya. Mas palalakihin pa raw ang kanyang sweldo. Kaya naman sa labis na kagustuhan na guminhawa ang buhay nila ng kanyang anak, ay hindi niya hinindian ang alok sa kanya. At sa halip, ay sinabi niya pa rito na kinabukasan ay pupunta siya sa opisina ni Mister Rodriguez. At sumapit na nga ang araw niyon. Agad siyang pumunta sa opisina ni Mister Rodriguez at pagkatapos nito ay masinsinan silang nag-usap. Pinag-uusapan nila ang pagtatrabaho niyang muli sa kumpanya. Pumayag naman siya kaya't ang sabi ng kanyang amo ay bukas ng gabi ay pwede na siyang mag-umpisa. Kaya naman pinaghandaan niya na ang gabing iyon. Pero bago iyon, ay naghanap muna siya ng tagapagbantay kay Arthur at iyon ay ang kanyang kapitbahay. Kaya naman magmula nito ay naging kampante na si Kimberly dahil meron ng nagbabantay sa kanyang anak. Tuwing umaga hanggang hapon niya lang nakakasama ang kanyang baby. Pero pagsapit ng gabi, ay busy na siya sa kanyang pagtatrabaho.
Buti na lamang ay matyaga at mahaba ang pasensya ni Joanne sa pagbabantay sa kanyang anak. Ito ang pangalan ng yaya na nakuha niya. Estudyante pa lamang ito, kaya naman yung kinikita nito sa pagbabantay ay nagiging allowance nito. Makaraan ng isang taon na maayos na nakakapagtrabaho si Kimberly, kaya naman nakakapag-ipon-ipon na siya. Subalit isang araw, ay merong masamang balitang inihatid si Edna kay Kimberly. Ayon dito, ang kanyang ama raw ay sinugod sa ospital dahil sa pagkakasakit nito. Hindi naman ito matiis ni Kimberly, kaya naman dali-dali siyang nagtungo sa ospital. Nang makapunta na siya roon, ay nadatnan niya ang kanyang ama na walang malay. Ayon sa doktor ay na-stroke daw ito at maaaring maging paralitiko na ang kalahating katawan kapag ito'y nagising. Hinintay ni Kimberly na magkamalay ang kanyang ama at hindi nagtagal. Pagkalipas ng dalawang oras ay nagising na ito. Tama nga ang pagkakasabi ng doktor. Hirap nang magsalita ang kanyang ama. Galit na galit pa ito nang siya ay makita. Sa kanyang pagkakaintindi, ay nagagalit ito dahil hindi man lang ito binibigyan ng pera. Para siya nitong sinisisi sa nangyari sa kanya. Pero mas pinili niyang wag na lamang itong patulan dahil sa pinagdaraanan nito. Tatlong araw na na-confine ang kanyang ama hanggang sa iuwi niya na ito sa dati nilang bahay. Subalit ang problema ay wala itong tagapag-alaga. Pero kahit mabigat sa bulsa ay kumuha na rin siya ng tagapagbantay nito. Kaya naman dalawa na ang yaya na sinasahuran niya, yung sa kanyang anak at yung sa kanyang ama. Pero hindi naman problema ito sa kanya, lalo't malaki naman ang sweldo niya. Kailangan niya lamang magdoble kayod para may may pasahod sa mga ito. Mabuti na lamang paglipas ng ilang araw ay hindi na nahihirapan sa pag-aalaga ang yaya ng kanyang ama, kahit nasumpungin pa ito. Dahil dito, ay hindi niya nagaanong inaalala pa ito. Pero kada tumatakbo ang mga araw, ay may ibinabalita sa kanya ang yaya ng kanyang tatay. Iyon ay ang unti-unting panghihina at ang kawalan ng gana nito sa pagkain. Kaya naman inutusan niya na pakainin na lamang ito ng lugaw. At sa pagsapit ng Sabado, walang pasok si Kimberly ng mga sandaling ito, kaya't napagpasyahan niyang bisitahin ang kanyang ama. Pero sa halip na magandang balita ang kanyang madatnan, ay bad news ang kanyang nalaman. Ayon kay Helen na yaya ni Mang Ambrosio, ay mas nawawalan pa raw ng gana sa pagkain ng matanda, kaya't kinausap ni Kimberly ang kanyang ama.
Bakit hindi ka kumakain pa? Kailangan niyo yan para lumakas kayo. Subalit umiling lamang ang kanyang ama habang nagsasabing, Huwag kang magpanggap na kunwari, may malasakit ka sa akin. Dahil ang totoo ay tuwang-tuwa ka sapagkat malapit na akong mamatay. Mahinang sambit ni Mang Ambrosio. Dahil sa kanyang narinig ay nawindang si Kimberly. Ano? Mali po kayo ng iniisip. Ayaw ko pong malagay sa alanganin ng buhay niyo. Dahil kahit ganyan kayo sa akin, ay tatay ko pa rin kayo. Mahal na mahal ko kayo, tay. Natawa naman si Mang Ambrosio sa sinabi ng kanyang anak. <laughs> Mahal, napakarami na ng atraso ko sa'yo. Kaya alam kong hindi mo na ako mapapatawad. Totoong pinagtatrabaho kita para lang may, may pangtaya ako sa sugal. Totoong ayaw kitang maagang mag-asawa dahil para matustusan mo pa ako. At palagi pa kitang pinagbubuhatan ng kamay. Ang mga nagawa ko sa'yo noon ay talaga namang napakabigat na kasalanan. Pero pinagsisisihan ko na yon, anak. Napakadaya lang ng tadhana dahil kung kailan napagtanto ko na mali yung mga bagay na pinagagagawa ko sa'yo noon, ay saka naman ako mamamatay. Pero anak, gusto ko pa rin sabihin sa'yo na mahal na mahal kita at sana'y mapatawad mo pa rin ako. Utal at nanghihinang sambit ni Mang Ambrosio. Samantalang si Kimberly naman ay hindi maiwasang tumulo ang luha sa kanyang mga mata. Huwag niyong sabihin yan, Tay. Matagal pa kayong mabubuhay. Hindi pa kayo mamamatay. Matagal ko na po kayong napatawad. Kaya sana ay huwag niyong isipin na sobrang laki ng galit ko sa inyo. Wala na po yun sa akin. Dahil mas matimbang pa rin po ang katotohanan na kayo po ang tatay ko. Sambit ni Kimberly. Kaya naman naiyak na rin si Mang Ambrosio. Samantalang si Kimberly ay lumapit upang yakapin ng mahigpit ang kanyang ama. Unang pagkakataon lang nilang naranasan ng mabagbag damdamin ng sandaling iyon. At unang beses rin niyang marinig sa kanyang ama na tinawag siya nitong anak at humihingi ito ng patawad sa kanya. Hanggang sa lumipas ang mga araw na puro trabaho lamang ang ginagawa ni Kimberly. Malaki kasi ang tiwala niya na maaalagaan ng mga yaya na kinuha niya ang dalawang mahal niya sa buhay. Pero isang hapon, halos pagsakluban ng langit at lupa itong si Kimberly. Paano ba naman kasi ay nabalitaan niyang namatay na raw ang kanyang ama. Natagpuan na lamang raw ito noong umaga na isa ng malamig na bangkay, kaya't panay ang hagulgol at iyak ni Kimberly ng sandaling iyon. Ipinagbigay alam niya sa kanyang boss ang nangyari sa kanyang ama at bumali pa siya rito.
Mabuti na lamang ay sadyang mabait ang kanyang amo. Pinagbigyan nga siya nito kaya't napaburol niya ito sa punerarya. Ang mga nakiramay ay mga katrabaho niya, mga kaibigan, na gaya ni Edna, at mga ilang kamag-anak. Isang linggo itong binurol at pagkatapos ay inilibing na rin. Kaya naman matinding pagluluksa ang pinagdaanan ni Kimberly. Mabuti na lang ay nakapag-usap sila ng maayos ng kanyang ama bago ito mawala. Tama yan, friend. Kung nasaan man ngayon si Tito Ambrosio, sigurado kong masaya siya ngayon. Saad ni Edna sa kanya habang nasa harapan sila ng libingan ni Mang Ambrosio. Nang araw na iyon, ay pinagdiriwang na nila ang ikaapat na pung araw ng kamatayan nito. Paano ako hindi iiyak, friend? Bata pa kasi si Papa at dapat hindi siya maagang nawala. Dapat ay maraming taon pa niya mae-enjoy ang buhay na masaya, tugon ni Kimberly habang pinupunasan ng luha. Ganyan talaga ang buhay, friend. May maagang nawawala. Kaya dapat tanggapin mo na lang. Alam kong napakasakit pa rin sa'yo pero babang luksa niya ngayon. Kaya't ibig sabihin, kahit papaano ay dapat matanggap mo na. Ang gagawin mo na lang ay mag-focus ka sa trabaho mo dahil kailangan ni Arthur ng magandang kinabukasan. Simula kasi nang mamatay si Tito, paminsan-minsan ka na lang pumasok. Pahayag pa nito sa kanya. Natigilan naman si Kimberly sapagkat totoo ang sinabi ng kanyang kaibigan. Paminsan-minsan na lamang siya na pumapasok. Hindi na nga siya nakakapagbigay ng sweldo sa yaya ng kanyang anak, kaya hindi na rin tumagal sa kanya ang tagapangalaga. Salit-salita na lamang sila ni Edna sa pagbabantay kay Arthur. Dahil dito, ay napagtanto niyang kailangan niya na ring mag-move on at magpakabisi na lang ulit sa pagtatrabaho. Iyon nga ang ginawa niya. Gabi-gabi na siyang nakakapasok at dahil meron na siya ulit na pangpasweldo, ay binalik niya ulit si Joanne sa trabaho. Napagpasyahan niya na rin na sa susunod na buwan ay pabibinyagan niya na si Arthur hanggang sa pumatak na nga ang araw na iyon. Marami naman ang dumalo para maging ninong at ninang ng bata. Kabilang narito ang kanyang kaibigan na walang iba kung hindi si Edna. Pero ang lahat ng iyon ay kanya namang mga kakilala. Hindi niya nga inaasahan na dadalo rin roon si Resty. Pero hinayaan niya na lamang ito dahil ama naman ito ng kanyang anak. Kinamusta siya nito sa pagpapalaki sa bata, kaya't sinagot niya na inaalagaan ito ng yaya na kanyang kinuha. Hanggang doon lamang ang kanilang pinag-usapan, sapagkat pagkatapos ng seremonya ng binyag, ay naghanda na siya ng piging sa bahay.
Pinaghandaan niya talaga ito kaya't maraming pagkain ang nakahain sa mesa. Naroon pa rin naman si Resty at karga-karga ang kanilang anak habang nakikipagkwentuhan sa mga bisita. Mabuti na lamang ay hindi nito kasama ang bago nitong babae. Subalit nang matapos ang piging, ay nagulat siya nang hindi na binabalik ni Resty ang kanyang anak at sa halip ay may balak pa nga itong itakas. Nasilayan niya na papalabas na sana ito ng tarangkahan. Hoy! May balak kang itakas yung anak ko, no? Saan mo yung dadalhin, hayop ka? Nanggagaliiting tanong niya rito. Eh di sa amin, dahil pabaya kang ina. Hindi mo siya inaalagaan at sa ibang tao mo pinapagawa yon. Kung nagtuon ka lang sana sa pag-aalaga sa kanya, ay walang magiging problema. Matapang nitong tugon. Hoy, para sa kaalaman mo, hindi ko pinapabayaan si Arthur. Mayaya siya dahil kung hindi ako magtatrabaho, walang pagkain ng anak ko. Kung sino man ang pabaya rito, walang iba kung hindi ikaw yon. Wala kang binibigay na sustento. Pasigaw na saad ni Kimberly. Nagulat naman siya nang itakbo ni Resty ang kanilang anak. Dinig na dinig pa niya ang pag-iyak ng bata. Agad nang nakasakay sa sasakyan si Resty, kaya't hindi niya na ito nahabol pa. Kaya't ang ginawa na lamang niya ay ang idulog ito sa pulisya. Subalit ang sabi ng mga ito ay D S W D lamang ang magpapasya kung kanino po pwedeng ibigay ang bata, kaya doon siya lumapit. Lumipas ang dalawang araw ay nagkaharap-harap sila sa D S W D. Iginiit niya na hindi niya pinapabayaan ang bata dahil nagtatrabaho siya at pinapabantayan niya lamang ito sa kanyang yaya. Ang pinaglalaban kasi ni Resty ay hindi siya ang nag-aalaga rito, pero sa huli ay naibalik naman si Arthur sa pangangalaga niya. Nagkaroon sila ng kasunduan ng D S W D. Kaya't simula niyon ay nakampante na si Kimberly na hindi na malalayo pa sa kanya ang kanyang anak. Hanggang sa isang gabi ay may napanaginipan si Kimberly. Nangyayari ito kapag day off niya sa trabaho. Ito ay tuwing Sabado at Linggo. Nakikita niya ang ama sa dating bahay nila. Lagi raw itong umaakyat sa silya at animoy may secret door sa kanilang kisame. May kinukuha roon ang kanyang ama, kaya't kapag nagigising siya, ay napapakunot na lamang ang kanyang noo. Nagtataka siya kung bakit ganoon palagi ang napapanaginipan niya, sapagkat sa kanyang pagkakaalaala ay wala namang sikretong pintuan sa kisame. Sa katunayan, ay matagal niya na itong napapanaginipan mula pa noong mamatay si Mang Ambrosio. Pero kada napapanaginipan niya ito, ay unti-unting lumilinaw ang bawat detalye ng kanyang panaginip. Yung malinaw sa kanya ay yung may kinukuha ito sa secret door.
Pupwede pa namang pumunta si Kimberly sa dating bahay nila dahil nakalak lang naman ito. May balak kasi siyang ibenta ang dating tirahan. Pero ayaw niya nang magpunta roon sapagkat maaalala lang niya ang sakit ng mawala ng ama. Pero nagbunga ng kuryosidad ang bawat napapanaginipan niya patungkol sa kanyang yumaong ama. Kaya naman bago siya pumasok, ay kinausap niya si Edna patungkol roon. Hindi kaya may pinapamana si Tito Ambrosio? Kaya palagi kang nakakapanaginip na meron siyang kinukuha sa kisame? Teorya nito sa kanyang panaginip. Kaya naman medyo natawa roon si Kimberly. Papaanong magkakaroon ng pamana si Papa? Sumalangit nawa ang kaluluwa niya. Pero alam naman nating lahat na gastador yon. Dahil dito ay naghalakhakan ang dalawang magkaibigan. Pero bakit hindi mo subukang puntahan yung dating niyong bahay? Malay mo naman, di ba? Alam mo, totoong ang mga panaginip ay hindi nangyayari sa totoong buhay. Pero hindi lahat ng pagkakataon ay ganoon ang nangyayari. Hindi natin alam kung may pahiwatig ba o wala yung napapanaginipan mo. Malalaman mo na lang na totoo o hindi kapag napuntahan mo na. Seryosong sambit ni Edna. Kaya naman sa nabanggit ng kaibigan ay nakapag-isip-isip si Kimberly. Paano na lang kung totoo ang sinabi nito? Pero dahil sa kawalan ng oras sa pagpunta sa dating bahay, ay pinagpaliban na lamang niya ang pagtungo roon. Subalit dumating ang hindi inaasahan na maglalagay sa bingit ng alanganin ng kanyang anak. Habang nasa trabaho si Kimberly, ay tumawag si Joanne. Ayon dito ay nasusunog raw ang apartment at natrap sila ni Arthur. Kaya't natataranta na lamang siyang nagpaalam sa kanyang amo sapagkat tatawag siya ng bombero dahil nasusunog ang kanilang bahay. Kaya naman ang amo na mismo ang tumawag roon. Agad namang naapula ang apoy nang tumungo ang mga bombero sa nasusunog na bahay. At dahil sa nangyaring insidente, ay lumiban muna si Kimberly sa trabaho. Malaki ang pinsalang iniwan ng apoy sa apartment, kaya't tumira na lamang silang mag-ina sa dati nilang bahay kasama ang yaya ng bata. Napagpasyahan ni Kimberly na wag na lamang muna itong ibenta dahil sa kawalan ng matutuluyan. Hanggang sa isang gabi, ay muli niyang napanaginipan ang patungkol sa kanyang ama. Pero sa pagkakataong iyon ay mas malinaw na. Meron raw kayamanan na iniwan roon si Mang Ambrosio. Kaya't nang umagang iyon, ay sinubukan niya nang baklasin ang kisame. Matatagpuan ito sa kusina. Wala siyang nasilayang sikretong pinto, kaya't winasak niya na lamang ito. Nagulat siya nang makakita ng mga gintong kagamitan at limpak-limpak na pera na nakasilid sa supot at may iniwan pang sulat ang kanyang ama. Ayon dito, yung kayamanan raw na iyon ay pamana ng lolo niya. Nanggaling kasi ito sa marangyang buhay.
Hindi na ito naabutan pa ni Kimberly dahil wala na ito nang siya ay ipinanganak. At sa halip raw na ibenta ni Mang Ambrosio ang kayamanan, itinabi na lamang nito bilang alaala sa kanyang ama. Yung pera pala na kasama ng mga kayamanan ay ipon niyon ni Mang Ambrosio. Simula raw na magkatrabaho si Kimberly, ay nag-ipon ito ng mga barya. Hindi pala totoo ang hinala ni Kimberly na yung lahat na ibinibigay niya sa kanyang ama ay nilulustay lamang nito sa pagsusugal. Ang totoo pala ay nagtatabi ito ng pera at kung manalo man ito sa sugal, ay nagdadagdag ito sa iniipon. Kahit na noong hindi na ito umaasa kay Kimberly, ay nag-iipon pa rin ito. At ayon pa sa sulat, ay para raw ito sa kinabukasan niya at pati na rin ng kanyang apo. Kaya naman nanghilid na lamang ang luha sa mga mata ni Kimberly. May malasakit pala ang kanyang ama sa kinabukasan nilang mag-ina. Mahal na mahal talaga siya ng kanyang tatay. Siguro kaya lamang ito naging mahigpit sa kanya noon ay para makapag-ipon siya ng pera. Pero dahil sinuway niya ito, ang ama na mismo ang gumawa nito para sa kanya. At kaya siguro siya nito hinahanap sa kanilang apartment at nagwawala pa, hindi para humingi ng pera, kung hindi para masilayan lamang siya at ang kanyang apo. Siguro ay ayaw lamang nitong ipakita na namimiss sila nito, kaya't umakto lamang ito ng ganoon. Hindi ibinenta ni Kimberly ang mga ginto dahil ginawa niya rin itong remembrance sa kanyang ama. At sa halip, ang ginamit niyang pagsisimula ay ang perang pinag-ipunan ng kanyang ama. Hindi niya nga akalain na makakapag-ipon ito ng kalahating milyon at ginamit niya ito sa pagpapatayo ng maliit na beauty parlor. At si Edna naman na kanyang kaibigan, ang kinuha niyang tagagupit dahil may karanasan ito sa pagiging parlorista. Samantalang ang mga katuwang naman nito ay walang iba kung hindi sila Helen at Joanne na dating mga kasambahay ni Kimberly. Ipinagtapat niya rin kay Edna ang patungkol sa kayamanan na ito ay totoo pala. Natuwa naman ito at ang sabi nito ay dapat ay hindi niya na pinatagal pa. Lumipas ang isang taon at lumalago na ang negosyo ni Kimberly. Napalaki niya na rin ang espasyo ng parlor niya. Kaya't kumuha pa siya ng apat pang mga tauhan. At dahil malakas kumita ang negosyo, ay huminto na siya sa pag-call center. Kaya't simula niyon, ay naalagaan niya na ng husto ang kanyang anak. Samantala, wala nang pakialam pa si Resty sa bata dahil meron na itong sariling anak. Pero ipinangako ni Kimberly sa kanyang sarili na siya na rin ang tatayong tatay kay Arthur at hinding-hindi niya na ito pagkakaita ng pagmamahal at kalinga sapagkat napakahalaga ng kanyang anak sa kanyang buhay. Nagpapasalamat rin si Kimberly sa kanyang ama sapagkat nang dahil sa pinag-ipunan nito ay nagkaroon siya ng matagumpay at patuloy na lumalagong beauty parlor.